Hi. Good morning, mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Say hi, ma, anak.
Hi.
Good morning. Say good morning to the fellow Filipinos all over the world. Ayan, mga kadugo, right now, andito na naman kami sa Bugoy's Farm pa. Tinitignan namin yung mga magtatanim ng kamote.
Talo ata na, paigit lang.
Ayan, nag-aararo sila ng pagtatamnan nila ng kamote.
Mamaya. Baka patay.
Madi, Madi, ano man ay.
Ha? Talo lang?
Pasabuagan to pa kay.
Pat!
Sagot mo na, umi mula na nga kwata ni Igay.
Wayne.
Hindi nga pinagpasabuag. Ako ito pag nantara daw.
Upat, nalawlawa to, uy. Ay, parehas ta. Tanay, o ta.
Talo.
Ayan, mga kadugo. Naglaagad na yung ngay na, tinay.
Ata na eh. Adi nga pinagpakigit ti Igay.
Ay. Mamaya, mga kadugo, pag uwi ko, pagagalitan na naman ako. <laughs> Hindi ako nagpaalam sa aking asawa. Yan, oh, may nangitlog yung mga manok dito sa, ano, itlog!
Ilog yan?
Itlog ng manok, mga kadugo.
Wala na pato.
Ayun, mga kadugo. Hindi ka napapagod na sumusunod, anak? Hindi ka pa kumain, no? Tignan mo kung may pagkain dyan.
Itlog? Beta?
Kain ka na doon.
Naman.
Ay. Hindi matamit na kita.
Di tayo na TG nagsala kami?
Nagsala nga.
Idi nga kung nag-video ka ide.
Dagta YouTube.
Haan, na tayo na banda.
Diyan.
Ay, kani.
Hindi, ano man hindi nalpay eh.
Tabungaw, tabungaw tayo pinaka-favorite ko.
Mas masarap ang kalabasa.
Ay, wen.
Oh, you remove this one. You put it there. Na? Nalusak mitain. Awanin na eh. Talaga. Di, doon. Ganyan. Sige. Yung hindi madalapos. Pister. Sige pa. Lagay mo doon. Yung ma...
Yun na lang.
Paigid mo. Okay.
Alisin mo yun.
Wala na amin namin kinalawa.
Wen, ata ka, ata okra ki ko ah.
Naglakon to tangaw.
Wen. Saka may atik, oh, madi, anda makatinak. Ayaw niya maglakad. Oh, tamo, takot siya pag may tao.
<laughs> Hi.
Oh, ayaw niya. Pagkatapos inararo, mga kadugo, ay sinasabuyan naman ng abono. Ang isinasabog na abono ay sulfate, mga kadugo. Yung murang abono. Yan o.
Ito na tayo. Nagbisa na pa ito maminsan lang.
Laong no tumama ti maysa nga iras, mano met ti maapit na nga
Nga
kaban.
kaban? Iti maysa nga iras?
Wen.
Tallo ati ano to, mama, ha?
Aya. Ay, adu met gayam. O yan, mga kadugo, pag tumama daw yung kwan, maganda ang ani, yung isang tudling, tatlong kaban. Kaya pala ano, ayan, mga kadugo. Ay, wen. O, ngayon naman.
Mula pa talaga daw.
Sige. Ngayon naman, mga kadugo, pagkatapos nilagyan ng abono, ay kinakalat yung <laughs> tangaw, talbos na kanilang itatanim. Dua ti pagna ti maysa ya.
Uy, na ito.
Ayan. Nilagyan na nila hanggang doon, mga kadugo, ng tanim. Ay, itatanim nilang talbos. Ayan. Nandun na, nagsimula na sila, mga kadugo. Tapos na nilang tinamnan itong dalawang tudling dito, mga kadugo. Ayan, oh. Ayan. And then, <laughs> meron din dito na tudling.
Ate na, balin pa ate na eh.
Dua.
Tsaka doon, mga kadugo. So, that's it for today's vlog, mga kadugo kong minamahal. Lakaran natin ay pasadahan natin itong ampalayang tanim, mga kadugo. Oo, 1 meter kasi ang taas dito eh. Yan. 1 meter ang taas niya. Wow! Kahapon nag-harvest sila, mga kadugo. 40 kilos yung na-harvest ng pamangkin ko. Ang lalaki oh, mga kadugo. Ayan oh. Ang gaganda nung hinarvest nila nung isang araw. Thank you, Lord. Sa mga biyaya mo, i-bless mo po, Panginoong Diyos, Amang nasa langit, yung aming itatanim na kamote. Ang dami oh, ang lalaki, mga kadugo. Yan oh. Ito yung direct planting, mga kadugo. Ito. Ito naman yung, ang tawag dito? Ay, may kangkong. Kukuha ko mamaya, mga kadugo. Daming bunga. Kuha na lang ako. Sasalad ko. Gusto ni Habi itong ganito, mga kadugo. Hey, nasirahan na, mga kadugo. Masarap siya. Salad, tapos hindi pa kami kumain, mga kadugo. Kaya kuha ako. So, ayan, mga kadugo. Salamat. Ay, baka na-spray yan. Tanong ko muna. Ay, huwag na lang. Baka na-spray yan kasi every harvest, nag-e-spray sila, every after harvest, nag-e-spray sila, mga kadugo. Sarap sana, oh. Ang hahaba. Kangkong. Ito yung pinatubo nila din, itinanim. Nahuli siya, mga kadugo, oh. Tsaka hindi masyadong maganda. Mas maganda ito.
Ingat tayo palagi, mga kadugo. At lagi nating tatandaan, mahal na mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Ipinagkaloob niya po ang bugtong niyang anak, ang Panginoong Hesukristo, para siya ang magsakripisyong maghirap, mamatay sa krus, sa kapatawaran ng ating mga kasalanan. Ang atin lang pong gagawin, mga kadugo, maniwala at tanggapin si Jesus bilang tagapagligtas at Panginoon ng ating mga buhay. At magtiwala, umasa, sumunod lang tayo sa kanyang mga salita na matatagpuan. Ayun, oh, ang daming bunga, mga kadugo, sa Biblia. Yan po ang aking pinapanampalatayanan. Pero hindi po sapilitan. Ang kagandahan po nun, pinagkalooban po tayo ng Diyos ng choice to believe or not to believe. So, yan oh, mga kadugo, ganyan. Dami oh, bunga niya. Oh. Ang laki nito oh. Ang laki. Kalahating kilo siguro yan, mga kadugo. Oh. Wow, ang dami dito. Ang lalaki oh. La, ang dami, dami. Wow. Kalahating kilo siguro yan. Oh. I love it, mga kadugo. Bye-bye. Oh, nag-iisa siya. Ang laki. Kala 1 kilo. <laughs> I love you with the love of the Lord.